Owi, anong ginagawa mo dyan?
Nag-aantay ng biyaya.
Antay ka ng biyaya. Okay, magandang hapon. Meron tayong gagawin na Mio Sporty. Ayan. Ito issue sa mga center stand ng Mio Sporty. Game. Yung issue na ito yung EE. Siyempre sa ilang taon na, so ang kalawang niyan sa loob. Then kahit sa modali machine shop yan or motor shop, minsan po tatanggihan kayo o then yung iba binababa yung makina. Okay, sa machine shop, hindi po kasi trabaho talaga ng machine shop ang magbaba ng makina. So bukod po yun, kung tutusin. So dito po sa Biboy's Machine Shop, kakalasin po natin to na hindi na ibinababa yung makina. Then yung bubunutin din po natin yan. Okay? So sa ibang shop kasi, ang ino-offer nila, baba makina. So bukod talaga yon. So same lang din po yung ginagawa namin sa ginagawa nila. Ang kaganda lang po sa amin, hindi na po namin binababa yung makina para lang makalis ng gastos yung may-ari. So ito, gagawin na natin to. Kakatingin na po natin to at wala na po yan, palitin na po yan. Okay na. Teka lang. Game. So yun guys, meron tayong available na ehe. Ayan. Ito po is stainless. Ayan. Stainless washer tsaka stainless na circlip. Yan po. Kagandahan na ito, baliktaran po. Ayan. Kabilaan po siya. So kahit saan po kayo magtanggal, okay lang po yan. Kagandahan lang po kasi dito, plain. Ayan. Hindi po kagaya nito. Ito, demo lang natin to. Sa mga bibili sa mga online shop, pagka ganito ang kinuha nyo, pag pinasok nyo yan dito, ayan, pasok yung thread. Ayan na, sana nagigets nyo yung punto ko. Ayan. Ang nangyayari dyan, yung bigat ng motor, kinakayod po ito. Kinakayod po yung butas. So, ang mangyayari niyan, magiging oblong. Ito po yung lalaki dyan. No, di kagaya ng pagka plain ho, mas matagal yung buhay niya. Kasi pagka ganito kasi, hindi advisable to. Ayan. So, pinakita ko lang sa inyo kung ano yung mangyayari. Ayan. So, mas matibay pa rin pagka plain kaysa dito sa thread type. Okay lang kung makakuha kayo ng thread type, basta nasa labas po ng bushing. Ayan, nasa labas doon. Okay lang yon. Pero pagka nasa loob, huwag nyo na po bilhin. Ayan. Kasi masisira lang po. So, yun lang, pinakita ko lang sa inyo.
So ito, ikakabit na natin to ah. Ito, pakita, pakita mo. Hawakan mo. So ito, ayan, natanggal na po natin yung nilagyan na po natin siya ng grasa sa loob. Ayan. Pati yung bushing nilinis natin bago natin siya pinasok sa loob. Ayan. So ito, pakita na natin ah. Ayan. Naikabit na natin yung center stand at yung ehe. Ayan. Ayan. So ito, okay na. Ayan. Ayan, ah. So yung guys ah, ito. Pakita ko lang ah. Flex ko lang natin. Flex lang po natin. Ayan. Ayan. So sa mga nakakapanood nitong video na to, hindi ko naman kayo ini-encourage na magpagawa sa akin. Pinakita ko lang sa inyo na malinis po kami gumawa. Hindi po namin binababa yung makina. Yun po yung nilamang po namin sa iba. So dito okay na siya, ayan oh. Ayan. Ayan ah.